Balik ng gulay ro.
Gani oh.
Sa gani karon din ba bisag Pasko.
Bisag Pasko na.
Hello guys, good morning, good morning. Nandito ako sa palengke ng Santa Cruz, Davao del Sur. Ito ang gulayan ng aking kamag-anak, pinsan. Ito, dito ako namimili.
Mani mong bana ro.
Dito, namimili, yan, ang mga ano.
Ana dayon namili sa imong tindahan hay.
Ah.
Mm.
Ito ang may-ari, pinsan ko. Hi, Dayon.
Hi.
<laughs> Hi, vlog. <laughs>
May makitaan ka na.
Ito ang anak niya. Hi, Dayon. <laughs> Ayan, oh. Imo na.
Oh.
Sa pilang kilo?
Pila na day?
Happy chai.
Kuha po nagilo oy para kuan.
<laughs> Wala, wala lagi.
Magwapa.
Ani Ros, <laughs> wala ka. Wala kong bata.
Sa Hong Kong man gud pitsay.
Mm.
Ah, gagmay.
Ah, dito Ros.
Oh.
Uy.
Ah, gina ingon nila paksoy man siguro.
Mm.
Paksoy sa sa, sa Hong Kong.
Sa Hong Kong.
Ah. May na lang ni pangkuan, pang nilatan.
Latan nimo naman kay kuan dito.
Oh.
Pero gwapa kay pichay dito ah.
Ay gwapa oy.
Kay grabe man pug mga kuan ang kuan.
Hala, kuha ini kuan ba aron di magtakod-takod di kuan.
Oh, ano na limpyuhan na niya.
Oh. Dara ah.
Mm, nara day.
Mm, yan lang. Merry Christmas sa tanan. Bye.